Institusyon?
Hindi ba, Iha? I think that's the best solution. I'm sure you will agree. Mauubos lamang ang oras at panahon mo sa pag-aalaga ng bata. At paano naman ang karir mo? At paano naman si Mike? Paano obligasyon mo sa kanya bilang asawa?
Si Mike. Para kay Mike, gusto niyo ipasok ko si Junjun sa isang mental institution.
Yes. Uh, I mean, I mean, no. Selena, huwag mo isipin na ginagawa namin ang lahat ng ito para lamang sa aming mga sarili. Kaysa isa nga po namin si Junjun and we're definitely concerned about him.
Kaya gusto niyo siyang ikulong at isama sa mga luko-luko.
Mike?
O hindi ba gano'n na nga ang anak mo?
At kung nagkataong nangyari kay Mike ang nangyari kay Junjun, anong gagawin niyo, Mama? Itatapon niyo rin ba siya sa mental hospital?
But let's face it, Selena. Normal si Mike. Si Junjun. Selena, he's afflicted with some kind of disease that needs proper treatment in a proper environment.
That's unfair!
Unfair? Ang kapakanan ni Junjun ang nakataya rito.
Kapakanan ni Junjun o kahihiyan niyo?
That's unfair.
Uh, honey, calm down. Let's be reasonable about this, okay?
Reasonable? Pinag-uusapan niyo, hinuhusgahan, dinidesisyonan ninyo ang buhay ng anak ko? And you want me to be reasonable? Mike, Mike, alam mong hindi ang ulo ng anak mo. Sinabi ko na sa'yo, hindi siya baliw, autist siya. Autist anak mo. Mabagal lang ang development ng takbo ng utak niya, pero hindi siya baliw.
Selena.
Selena!
I'm sorry, Papa, pero hindi ko maaatim gawin ang gusto ninyo. Alam kong mahirap para sa inyong tanggapin ang kalagayan ni Junjun. Fine, naiintindihan ko. Pero sana unawain niyo rin ako.
Uh, Selena?
Mano po, Nay?
Anak, bakit hinihingal ka?
Wala po, Nay.
<coughs> Wala. Nakipag-away ka na naman, ano? Ha?
Opo, pero hindi naman po ako yung may kasalanan.
<coughs>
Kaya lang po ako nagalit. Kasi gusto ko kayo makakain ng masarap.
Anak, ilang beses kong sinasabi sa inyo yan, na hindi na bale tayong magtipid at hindi kumain ng masarap, basta't huwag kayong gagawa ng masama sa kapwa. Hindi ba?
Eh, ewan ko ba, Nay, kung bakit parang lahat ng tao galit talaga sa akin.
<coughs> Kaya nga, lalong mas dapat kang maging mabait para Hindi ka kainisan. Sige na, kain na. <laughs> Tapos magpalit ka ng damit mamaya, ha?
Opo. Hmm? Pansit ka na sana. Naging tuyo ka pa. Ate, meron kang dala? Wala. Nay, magdidilihensya muna akong pagkain, ha?
Roberta!
O bilang mo.
Labindalawa.
Magkano? O di magkano yung sa piso isa?
O, ano? Dose?
O di dose.
Mang Syonga, pahingi naman ng ulam mo.
Oy, bata to. Ano palagay sa karinderya ko? Libre?
Eh, kung kami nga bumibili eh.
Ikaw naman, ba't hindi ka manghingi ng pera sa tatay mo? Ang laki-laki ng katawan, kinakalakal. Ayaw magtrabaho.
Nanghihingi lang eh. Kung ayaw mo, diwag, ang dami mo pang sinabi.
Bastos bata to ah.
Isik Beho! Sana!
Aba, bastos bata ito ah.
Roberta, pasensya ka na dyan, ha?
Salamat po, Aling Juana. Pero alam niyo po, kayo lang mabait sa lahat ng mga kapitbahay namin.
Ito talaga, basta't isoli mo tong malokong ko, ha?
Opo.
Clarissa, mag-assist ka?
Nagpresenta ako.
Saan dito ang kwarto ni Desiree Blanco?
Paloma, nasa delivery room na.
Saan?
Tara.
She's having a severe hemorrhage. Get one thousand c c of blood, type A. Take her to the operating room. Prepare her for operation.
Right there.
Kahit na anong mangyari sa akin, Gilbert, huwag mong pababayaan ang ating anak.
Kung ano-ano ang pinagsasabi mo, ang gagaling ng mga doktor dito.
Hindi natin alam ang kalooban ng Diyos. Kapag gusto niyang bigyan ng magandang kinabukasan ng ating anak, pwede niya akong kunin para makalimutan ang taong aking pinagdaanan.
Tanggalin mo yan sa isip mo. Kailangan ka ng ating anak.
Basta alam kong sa'yo, hindi mararanasan ng ating anak ang inabot ko. Maraming salamat, Gilbert. Masarap rin palang igalang ng tao. Maging isang ina na may minamahal at pinagmamahal.
Masarap din naman ang maging ama. Nagpapasalamat din ako sa aginaldo niya sa akin. Des?